Lugs.
Cute. Ano siya?
Tapos ay, ayun, nabanggit ko rin na libro, di dito ko ilalagay.
Aesthetic. Yeah.
Yeah. <laughs> May mga nakaabang na eh. Maganda siya, aesthetic, pati yung color, saka yung design niya.
Ah.
Perfect na perfect.
Um, nababagay dun sa pintura sa bahay.
Yan. Hello lang po.
Ulam daw po para po sa inyo.
Salamat po.
<laughs>
Uh, thank you po.
May ulam.
Salamat po. Ganda. Maganda. Ayan daw po ay ilalagay dito ah, sa may ano natin, sa may ilalim ng hagdanan. Wow! Thank you so much po. Hello po mga kadilag, magandang araw po at welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog ay papunta po ako sa bayan dahil kamakailan po ay meron po tayong buting sponsor. Ayan, itago na lang po natin sa pangalang Ninang at yun po yung gusto po niya na itawag po namin sa kanya. Maraming salamat po at bali, ang pinadala po niya ay pambili daw po ng shelves o yung pong mga patungan. At yun pong pinapabili niya ay yung pong ilalagay daw po dito sa may ilalim po ng hagdanan namin. Kaya maraming maraming salamat po. At yan, yung pong aming hagdanan ay by di po. <laughs> So ako po ay papunta sa Infanta para po maghanap po na iyon noon pong shelves. Nakakatuwa lang po dahil yan, kami po ay wala pa talaga ditong masyadong gamit. At uh, sa ngayon po ako po yung nag-iipon pa para po sa mga ilan pa rin pong gagawin dito sa bahay. Ay nakakatuwa lang po dahil yun, may mga tao po na nagbibigay po sa amin ng mga ganun pong bagay. At yun po ilubos po namin pinagpapasalamat at napakalaking bagay po sa amin. At ngayon naman po ay by di po si Kagwapo lang kadadating dahil ako ay sa kanya po magpapasama. So tayo ay papunta ngayon sa Infanta dahil ako ay bibili ng shelves at merong nag-sponsor!
Yan. Wow! Thank you so much po. Anong shelves iyon ang iyong bibilihin?
<laughs> Yung parang lagayan, yung ano, hindi eh, yung parang display, yung parang maliit lang na gano'n na, oo.
Lagay ng bookshelves? Ano? Wine shelves? Ah, dito. Dito mo siya ilalagay.
Oo, may sinend siya sa akin.
Ah, sige.
Tamang-tama, din at di bagat di may ilalagay na nga din pagdating ni Papa.
Hmm. Dito.
Oo, ba? Sino?
Hmm.
<laughs> Iya.
Sige.
<laughs>
So, siguro eh, pasok dito yung six feet.
Ah, ay, oo, tama.
Hanggang dito.
Tama din na sukatin yung taas.
Hanggang dito, six feet pwede.
Pero siguro, Lugs, ay magandang ilagay yung shelves ay dito ah, sa may area na ito.
Ah, nga.
Sa corner.
Sinukat ko lang kung hanggang six feet.
Oo.
Pwede siya.
Six feet, okay.
Huwag nang tataas ng pinakang lampas ng six feet.
Oo.
Yung ano niya, yung wide, kahit hanggang mga two feet.
Oo.
two feet siya, pasok.
Oo.
Mm.
Mm, tama.
Wait ah.
Inaano lang natin yung white muna.
Yeah, ito po yung ating uh, tagasukat.
Uh, two feet tama. two feet, ah, six feet ang taas. Tapos ang pinakang tolerate niya na lawak dito ay two feet.
Hangganan, no? Pwede, hanggang yung pwede ay two feet.
Uh, pasok at dito pasok pa rin ng six feet ay.
Okay. Okay. Ay, dito ah. Try mo nga, Lugs, para maganda yung masusukat din.
Yung lapad niya ay
Para kumbaga matitingnan din.
pag ito lang ay wala pang one feet.
Ayan, thank you so much po sa inyo.
Salamat po.
<laughs> Nagkakaroon na diyan ng ano, hindi na lang basta lamesa.
Mm.
Yeah.
Kailangan ko pala mag-publish na ng book para nakadisplay. Ano, papa, papaprint nga ako ng isa pa.
<laughs> Ay, oo. Oo nga, honey. Tapos ay ako'y bibili or hihingi sa'yo ng copy.
Sige. Uh, sige, papaprint pa ako ng isa.
Oo.
Kasi siguro eh, susubukan ko hanggang December na tapusin yung isang libro. Yan na yung manipis lang ang gagawin ko.
Wow.
Para siyang kay Ambeth Ocampo. Yung pocketbook niya.
Ah, okay.
Yan.
Oo.
Para series.
Yung may mga, halimbawa yung kay Bob Ong, yung parang ganyan, honey.
Oh, yung mga ganun lang.
Oo.
Gawa ng pag yung, yung makakapal, mahal din siya.
Sobrang kapal.
Ay pag ibebenta, may mga nagtatanong sa akin, medyo mahal.
Kaya nga.
So, so yun, siguro magpapa-display din ako.
Yeah.
Yan.
Thank you, Lugs.
Let's go!
Let's go. So, yan po mga kadilag at kami po ay dumaan muna dito sa Anuling bago po pumunta sa bayan. At si Lugs po ay may mga in-upload pa.
Yan.
Ayan. At tayo ay papunta na doon. So, bali, ang pinadala nga pala ng ating sponsor ay four thousand.
Wow! Thank you so much po, Ninang.
At, uh, thank you po. At yun, kung sakali daw na may sobra ay sabi ni Ninang ay ibili na daw laang ng uh, ulam or merienda.
Wow!
Kaya, anong ulam ninyo?
Hindi ko pa ano kung anong ulam namin ngayong hapon.
So, kapag ka may sobra, bibilhan ko na din. Tapos ay, dahil ako sasamahan mo ay kasama ko na din ikaw sa bibilhan.
Wow! Okay.
Tapos ay sa bahay, bibili na din tayo.
Thank you po, Ninang.
Thank you po.
Let's go! Oh, malakas na ulan.
So, ayan. At uh, kami po ay palabas na. Papunta na sa bayan. Bago pa lang padilim.
Parang uulan na.
Yan, at nandito na po kami sa S M Angela. At madilim na. Mabilis du- dumilim lugsan eh.
Oh.
Mag-aalas sais pa lang eh. Kata. Dito po kami bibili. Noon pong corner shelves. Ayan, at kami po ay naglalakad na papunta dun sa may mga shelves. Ay, nagbago na sa parang nabago na dito. Ngayon lang, ngayon lang. Oo, bungad.
Ayan pala eh.
<laughs> Tada. Parang ito yung magandahan.
Mm.
Ah, pero siya ay paliit, tapos ay palaki.
Oh, palaki siya.
Ilang inabot ito? one, two, three, four, five.
three, four, five. Tingin pa tayo ng iba naman.
Tapos magkano yun? How much?
Kaya ay two five ninety-five.
Bali, two six.
So, pasok yung budget
Mm. Ito, meron pang isa.
sa kabila.
Kalapit laang.
Ito naman ay, oh, pero medyo malaki.
three four fifty. Malapad na. Ilan? one, two, lima rin.
Sa kabila. So, yan. At kami po ay nagsuot na dito.
Titingin-tingin.
Ay, ito maganda din. Ito, saan eh.
Ayan, oo nga, eh.
Parang ito ang mas okay.
Mm. two seven fifty.
Yeah. <laughs> Mabilis mag-decide na.
<laughs>
So, parang ang option ay itong naririto sa may bungad. Yun, ah. Kaya lang, ngayon ko lang siya nakita ng personal.
Oo. Mm.
Ay, ngayon ay nakita ko na ng personal. Ay parang pag ganun, ah, palakihan.
Mm.
Ay, ito ang parang maganda din. Mas magandahan. Konti lang ang difference. So, ito. Ito na lang kaya.
Mm.
What do you think? Oh, yung isa.
Tingnan natin, pag-isipan mo muna ng maigi, mga kadilag.
Ito yung ang layers ay one, two, three, four, five, six.
three, four, five, six.
six layers.
Anim pa han eh.
Ito, meron din isa.
Yung malapad.
Oo.
one, two, three, four, five. Lima lang.
Pero ang kagandahan niya ay malawak.
Mm. Pero ito yung maganda rin.
Mm, ito na may pataas.
Ito.
So, yan. At ako po ay ah, nag-iisip kung alin po dito. Ito yung maganda ang design logs.
Mm.
Kaya nga laang ay siya ay parang sa corner talaga mo ilalagay. Yung parang may ganion ah.
Mm. Oo nga.
Yung ano, letter L. Bagay ito ay mailalagay mo lang talaga sa bawat corner. Hindi mo siya pwedeng ilipat-lipat na anuhan.
Mm.
Parang maganda nga yung pantay na lang. Yung pantay na lang siguro. Pero ilan ito na nga? one, two, three, four, five.
Lima.
Tapos ay ang ano nito ay logs. Tinan mo. Pagka ganito ah, ay matipid yung mailalagay palahan.
Oo.
Parang mas maganda nga yung pantay na lang.
Pantay. Marami ka pang ilalagay.
Tama. So, yan. At ito na lang po yung ating bibilhin.
Ang ganda.
Mm-hmm.
Mas may maganda ko ito kaysa dito.
Sabi naman ni Ninang ay kung ano daw yung magustuhan.
Mm.
Wow.
Mm, mas maganda ito.
At um, papasok dun sa budget. one thousand eight hundred fifty.
Affordable.
Pero yung isa ay two five.
two five ito.
Ito naman ah, ay two seven.
two seven fifty.
So, ang difference ay one hundred.
Mm.
Ay, ito naman ay paanuhan ni pa ang haba, pahaba.
Oo.
Ito naman ang laki ay paganito.
Mm, mas maganda ito. Ito yung pahaba siya.
Kaya nga. Mm.
Ito yung pag may i-display ka, marami kang maraming makikita.
Oo, makikita mo la. Mm, tama.
Mm.
Maganda nga ito. Ito na lang siguro, han.
Hmm, mas maganda ito, Lugs.
Wow. So yan, at kami po ay maghahanap na ng mag-a-assist. Ay, kaya yan na lang.
Sakto pati yung kulay at kakulay dun sa inyong pintura.
Oo, magko-complement, magmamatch yan eh.
Oo, magko-complement siya.
Mm. So yan na lang po mga kadilag ang napagdesisyon na nabilhin.
Okay, mga kadilag.
Ayan, at dito po ay panay cabinet na sa area na ito. Kami po ay magpapa-assist na. Ito kuya. Ito po ang aming kukunin. Ito na lang daw pong naka-display ang available.
Hmm.
Okay pa naman siya. Check na din lang.
Maganda.
Mm. Ay, yung ganito kuya. May stocks pa po kayo.
Sa mga naka-display po yan, may stock na lang po siya mababa.
Ito po. Ah, ito na daw lang.
Ah, may isang pala sila mababa.
Ito naman pati ay mayroong ano, cabinet.
Hmm.
Ay, ito na lang ato eh.
Yan na lang.
Mukha namang ano pa.
Mga
Bago. So, ayan po. At uh, tatanggalin na.
dito yung mukhang
Na doon po sa may bandang paloob lang yung binibili namin. At
dito pala yung marami ring mga ano, ano, cabinets.
cabinet.
Sila kayo may delivery, parang wala, han.
Mm.
Ay, paano nata may uuwi? Hindi kaya ng atang motor. Ayan.
<laughs> Oo nga eh.
<laughs>
Ang gagawin na lang ay kuwan. Uh, sasakay na lang sa tricycle.
Tricycle. Adi ka tayo sisita na lang ng tricycle.
Oo.
Ayun, kinano na kuya.
Kumukuha na han.
Ayan, ayan po si.
Check muna natin yung quality.
Maganda, looks.
Ayun.
Perfect.
Saka mataas. Ilang feet na nga yung sabi mo?
Ah, six feet.
Taasan.
Hmm.
Wala pa nga itong six feet. six feet ako eh, char.
<laughs> Wala pa. What the?
<laughs> Mataas.
<laughs> Yan. Maganda looks.
Ganda. Cute. Ano siya?
Tapos ay, ayun, nabanggit ko rin na libro, di dito ko ilalagay.
Aesthetic. Yeah.
Yeah. <laughs> May mga nakaabang na eh.
<laughs>
Maganda siya, aesthetic, pati yung color, saka yung design niya.
Ah.
Perfect na perfect.
Um, nababagay dun sa pintura sa bahay.
Yan.
Ayan, at tapos na pong bayaran ito pong shelves. At bali kami po ay kukuha na lang ng tricycle para sakyan.
Thank you.
Let's go!
Let's go. Sana mag-ingat.
Kami po ay nakahanap na ng tricycle. So yan, at sinasakay na po. Narito na po ulit kami sa S M Angela. At in-instruct na po namin kung paano po makarating sa bahay.
Ano pa kay Jinky Albay? Jinky Albay.
<laughs> Oo. Sige kuya, at baka po kayo maunat, kami po may bibilhin pa.
Kami may bibili na. Pero pa
So yan. Tayo, Lugski.
tayo. Kuya, kami doon na lang ang antabay.
Thank you po kay...
Ah. Kami may bibili lang.
Thank you po kay Ninang.
Okay. Thank you po, Ninang.
<laughs> So yan, at kami po'y bago umuwi ay dumaan po muna dito sa may Andok's dahil yun, gaya ng sabi ni Ninang ay kapag ka may sobra ay pwede daw ibili ng merienda or ulam.
Wow!
Yan.
Ay sakto na.
May sobra pa. <laughs>
Mm, so yung binili po natin na ni, ni Cadillac na shelves sa may pamasahe.
Oo, ay may sobra pa.
Tapos ay kasya pa para sa ulam.
Yes, at bibilhan natin ay sa inyo dahil ako'y sinamahan mo at saka sa bahay.
Wow. Wow, thank you po, Ninang.
Yan. Thank you po. Ayan, at hilaw pa daw po ang manok, kaya tayo lipat sa kabila.
Ay, dito ah.
Buti na lang tititapatan, han. <laughs> Opya. Maigi na lang po at dito'y magkatapat ang Andok's at saka Chooks to Go.
Ipachop mo na, Lugs.
Oo, pinaka
Anong flavor ang iyong binili na chicken? Sweet roast yun, masarap mo.
timing din dahil six twenty pa lang ay bago pa lang maghahapon.
Oo. Paghapunan, yan. Ay ano ah, magkano raw yun?
six fifty, dalawa.
six fifty yung dalawa. Pag hilaw, mag <laughs> hilaw pa sa kabila eh. Yan, nabili na po si Cadillac.
Thank you po kay Nina.
Thank you po, Ninang. Matutuwa rin na ito si nanay at tatay at may ulam na.
Saka si Mama. Maso-surprise na naman.
Yan.
<laughs> So yung pong tricycle ay pinauna na po namin.
<laughs> Oo nga. Mm. At saka medyo naulan-ulan, ay baka katakadilag ay pag medyo lumakas-lakas sa'yo, magsumilong.
Baka mauna na yun sa bahay. Silong-silong. So yan, at ito na po yung ulam. So may shelves na ay may <laughs> ulam pa.
Yan. Thank you po, Ninang.
Thank you po.
Salamat po.
Let's go. Kami po ay pauwi na.
Kami po ay pauwi na. Yan.
On the way na po kami. Punta sa Nakar, malapit na. Nasa Panugao na po kami. Oh, dito pala yung may pailaw na.
Ayun na yung... <laughs>
<laughs> Pailaw sa Barangay Panugao.
Narito na yung ating ano, abangan.
Ha?
Pwede yan.
Ay, oo. Pwede na pala sa ating unahanan.
Mm.
So yan, at nandito na po kami sa Anuling.
Ay, ako'y hubad at ako'y <laughs> kadadating. Mm, okay lang po.
Apo.
Oh, may antok.
Uh, ito po ay galing kay Ninang.
Ninang!
Chooks to Go po yan.
Sa sponsor po.
Wow, sarap.
Ulam. Hari ka naman kumain pa ulit. Oo.
Ay, oo.
Opo.
Yeah, sige po.
Ako'y kumain na, pero ako'y kakain ulit.
Ah? <laughs> Yeah.
Oh!
Yeah, ulam po.
<laughs> Ulam daw po para po sa inyo.
Salamat po.
<laughs>
Uh, thank you po.
May ulam.
At tamang-tama din po yung dating namin dito sa bahay dahil kabababa po nila kuya. Ito pong amin pong binili.
Ito, ato ng ato ng ato.
Salamat po.
Doon ka sa kabila.
Ingat kayo. Ayan, at binubuhat na po ni Indong at saka ni Lugs. <laughs> Magaan lang naman iyan.
Asa?
At tada! <laughs> Pwede po si Mama. We have a surprise for you. <laughs> Yan ay from Ninang.
Salamat po.
Ganda.
Maganda.
Yan daw po ay ilalagay dito ah, sa may, ano natin, sa may ilalim ng hagdanan. At meron pa! Tara! Ulam! Chooks to go!
Salamat.
So, yan po ay from Ninang. Ang atin po buting sponsor.
Ito.
Thank you po. Natutuwa po si Mama. Na-surprise ka.
Mm.
So, yan mga kadilag. At aayusin na po ni Lugs at saka ni Indong. <laughs> So, yan. At amin na pong i-unwrap po. Wow! Thank you so much po. Maganda.
Oo nga.
Tsaka siya ay malaki ang malalagay. Kumbaga madami.
Mm. Ganda. Kakulay pati. Saktong-sakto.
Oh, bagay-bagay din sa ano.
Mm.
So yan, at nailagay na po namin dito mga kadilag. Wow! At diyan nga ang maganda niyang pwesto lugsan eh.
Mm. Ganda.
Tamang-tama. At saka pag uwi nga ni Papa ay meron pa diyang i-assemble siya. <laughs> Thank you po ulit kay Ninang sa aming magandang uh, shelves. Nailagay na po namin dito sa may gilid sa hagdanan at bukas po ay aayusin ko at saka lalagyan ko na ng mga ilang pang display.
Wow.
At ngayon naman po ay kakain muna kami dahil gabi na din, maghahaponan na. At nakapaghain na po ako ng pagkain dahil kami po ay maghahaponan na. <laughs> Yun.
Lalagyan natin itong chicken.
Mm. Masarap kahit walang sauce. <laughs> Chooks to go.
Yan. Oo nga, no?
<laughs> Yun ang tagline nila.
Mm. Wow.
Ah, kahit wala daw sauce.
Mm.
Oh.
Kain po tayo. Salamat po, Ninang.
Wow. Thank you po sa masarap na hapunan. Narito na din po si Indong.
Okay. Bago tayo kumain, tayo po muna ay magpe-pray.
Magpe.
In the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Panginoon, maraming po salamat sa pagkain na nasa harap po namin ngayong gabi. Pagpalain niyo, Panginoon Diyos, sa mga nagkaloob. Balik niyo po sa kanilang siksik, liglig at umapa, umaapaw. Panginoon, inyo pong basbasan, maging kalakasan ng aming pangangatawan. Ito po aming samot dalangin sa pangalan ng Diyos.
Eh.
Amen. Father, the Son, the Holy Spirit. Kain na na.
Ayan. Masobra ng pinggan. Ay, mama si Bibi.
Ah, sobra.
Ayaw nga kumain sa sobra.
Ah, busog. Mga nag, uh, ano sa eskwela. So, bendong.
Mm.
Ano?
Kain na po.
Ay, sobrang ating pinggan. Mingming, mamaya pa kayo, ha?
<laughs>
Kilay.
Ano
Ah, ayan. Wow, diet yarn. <laughs>
Sarap din nila mama. Inihaw, ano? Inihaw.
Wow, kain po. Let's go.
Okay.
Bukan.
Akin itong wings. Ba, malaki pala yun.
Wing part. Sige ko na yun.
Hawakan mo lang. Yan. Kain po tayo mga kadilag.
Sarap. Kami po dito nakain at gawa ng sa kusina. Ay medyo madilim doon sa may lamesa. Ay nilipat na namin yung lamesa doon sa may extension, no?
Sa dulo. Mm.
Ay, wala pang ilaw. Pagdating nila ni Papa para lagyan ng ilaw.